Ang saucy daw ng snacks natin, kaya tara gawin na natin. Yan, luto na yung hotdog natin. Set aside muna natin. Dito naman tayo sa isang maliit na bowl. Maglalagay ng one fourth cup ng mayonnaise. Then, mag-a-add na po tayo ng three tablespoons of margarine. Room temperature po yan or butter. Mag-a-add na rin po tayo ng isang egg yolk. Halu-haluin muna natin. And then, maglalagay na tayo ng three cloves of minced garlic. And of course, maglalagay po tayong pampalasa, asin, paminta. And then, mix well natin para talaga mag-combine na yung ating mga sangkap na inilagay dito sa ating mixture. Ay naku mga mima, try nyo na rin yung ganitong snacks. Naku, pag-aagawan ng inyong mga chikiting. Sabi nga ng mga anak ko, saan ko daw binili ito at napakasarap daw. Hindi nila alam na ginawa ko kasi nung ginawa ko to, wala sila. So ayan na nga yung ginawa natin sa bread and sa hotdog. Susundan nyo na lamang yan kung ano yung ginawa dyan sa video. Ayan, lagyan na natin ng cheese on top na talagang magpapasarap dito sa ating snacks. Kung sabihin ng mga aking mga chikiting na ang saucy daw ng snacks na to, nag-agawan pa nga sila at nabitin talaga. Napanood ko quick melt cheese na dapat ang ilalagay dito kaso wala akong available dito sa ating kusina kaya yung ordinary cheese lamang yung ilalagay natin. Kering-keri na yan at nako, looks delicious na nga. Dito pa lang, hindi pa natin na iluluto. And then, bali po, ililuto natin yan dito sa preheated na air fryer in two hundred degrees Celsius in five minutes lamang po. Para sakto lamang at hindi naman masunog. Bali po, nakaset ng fifteen minutes yung ating air fryer. Hindi ko na binago pero kukuha lang tayo dyan ng five minutes para maluto yung ating snacks for today's video. Bali nga, first try ko pa lamang ito kaya six pieces lang yung ginawa ko. Hindi ko naman alam na magugustuhan pala ng aking mga chikiting kaya nabitin tuloy sila. Kung matagal na nga po kayo followers ko, alam nyo na kaunti lang muna niluluto ko kasi trial pa lang naman kung magugustuhan nila. Eto, hindi ko in-expect na magugustuhan pala nila at nag-agawan at nabitin tuloy. Tingnan natin guys. Ayan, okay na siya. Tama na to. Lagay na natin dito sa ating lalagyan. But before that, tanggalin muna natin yung ating mga toothpick bago natin i-serve. Kasi dangerous. Oh. Diba? Sarap oh. Ang sarap ng ating Of course, ang toothpick para, para makain ng mga chikiting kasi. Ano ba? Bando. Napaka-crunchy. Ayan nga po at nasobrahan ng two minutes. Sabi ko nga po five minutes lamang. Ayan, nakalimutan ng iyong mima. Kaya ayan tuloy medyo nasobrahan pero kering-keri pa rin yan. Kuya Kate, masarap.
Ang social.
Wow, social yan, merienda. Santo! Ang saucy.
Bakit social may sauce?
Saucy. Oh. Sant, masarap ito.
Opo.
Wow, oh, eat na, eat, eat na. Wow, masarap. Mm.